Well, unang-una, ang sa pag-iwas, it's a bad habit to use cotton buds or yung pagkalikot ng tenga. Mas masama pa dun, no, yung gagamitan ng wooden spoon or yung mga cerumen spoon, yung nabebenta sa department store. Ang nangyayari kasi kapag kinakalikot yung tenga, nagkakaroon tayo ng microabrasions doon sa ear canal.
Mga sugat.
So, mga sugat, mga maliliit na sugat. Itong sugat na to, syempre yung loob ng ear canal is very warm, very moist, no? Madali siyang tubuan ng kung ano-anong bacteria or fungal element sa loob. So kung may sugat tayo, papasok yung bacteria, tapos tutubo siya doon, mamamaga at nagkakaroon ng infection sa loob ng ear canal.
Bakit nagkakaroon ng fungal infection sa tenga? Saan nanggagaling yung fungus?
Usually, it's fungal elements naman are commonly found sa mga bagay-bagay. So minsan kapag naiiwan nila yung mga spoon nila in common places or yung mga cotton buds in common places, tapos kakalikutin nila yung tenga nila, pumapasok na doon yung mga elements.
Para sa aming doktor at mga pasyente, Dr. Gim Dimaguila, paano namin malalaman na yung masakit ang tenga, infection pala na otitis externa na siya?
Externa.
Paano natin malalaman?
Well, actually, mas maganda kung makapagpakonsulta sila sa ENT specialist. Pero meron tayong tinatawag na triad ng symptoms, no?
Okay.
Number one is yung ear pain, yung masakit yung tenga. Number two is tenderness kapag ginagalaw or masakit kapag ginagalaw yung tenga.
Paano ginagalaw ang tenga? Hinihila?
Ibig sabihin, pag hinihila or hinahawakan, or sa kids usually mga ayaw nila magpahawak ng tenga. So kung hahawakan ng parents nila yung tenga, they would shy away or iiwas sila kasi masakit yung tenga.
Okay.
And pangatlo, syempre, yung hearing loss. Medyo nabibingi na. Ibig sabihin, kumikipot na yung ear canal. May loss of sound conduction na tayo dahil doon.
Anong gamutan na binibigay nyo dito?
Usually, meron tayong available drops, no? It's a combination otic drops. Kung hindi naman ganun ka-severe yung infection, pwede lang kahit yung pangpatak lang ang ibibigay. Pero kung medyo mas severe na siya, I think we would need yung antibiotics na. Bibigyan na siya ng oral antibiotics. And of course, yung for pain, tsaka yung for the swelling and inflammation.
Okay. Doc Lisa?